Op, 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 op.
Buka.
Singit tayo.
Ayan, burlat oh. Overtake na naman oh. Hindi mapakali ito oh. Patikitan talaga to.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kadalihok. Kay mausub ang hangin sa uskapilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok. Ang dami gyud ang mga panghitabo. Ayo, Ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri. Oh, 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 ayo, ayo.
Ayan, burlat oh. Overtake na naman oh. Hindi mapakali ito oh. Patikitan talaga to. Wala, ang bilis naman.
Bilis lang yun. No, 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 no.
Wala, putsang gala ka talaga, burlat. Ay, nakaguma.
Pinago, hindi. Ikaw nga hindi.
<laughs> Ay.
Oh. <laughs> Astig si pare ah.
Laom yung baka.
Lawom na pisngi oh.
Ituyok. Ah, sumutos pandoy.
Tuwa dito sa kuan, yung balik na. Makati. Wala na dito, wala na pa diri na. Ano sa Makati?
Nawili mo sa iyang Christine Reyes.
Babae. Ha?
Nawili sa iyang Christine Reyes.
Sayang asawa?
Oo.
Kanina sa N L E X, grabe trapika. Karon kami na po na traffic. Sa N L E X, southbound lane o northbound lane, ah, ka traffic. Southbound lane luwag. So karon diyan nami sa kuan Burgos, Burgos yata ni street eh, sa ano ni street. Pauli na mi grahe. Kami na po na traffic. <laughs> Oh, lusot na ng burla ko. Sige na. Sige na. Lusot, lusot. Patay na yung burlat, grabe. Ugo yung burlat ng tao. Muntikan yung ano. Muntikan yung trailer truck. Uy, pusang gala ka. Yan, meron ko. Huwag mong Tratado kang ano to, ban to ah.
Oo, magsigusig di sa kabayad.
Meron ko yata sa pipinahan pa eh. Wala ko lang yung gilid na to. Nako, sige. Siya ako yun ro. Traffic.